Hi everyone! Nais ko pong ipaliwanag sa inyo kung paano gumagamit ng ating Church Center app. And first of all, kung hindi nyo pa na-download ito, pumunta lamang po kayo dun sa https colon double backslash tapos app.rlcc.ph para ma-download ninyo sa inyong phone ito. Now, kung meron pa kayong Get Real app, I just want you to know na hindi na po gumagana ngayon yan. Kaya i-delete nyo na po yan sa inyong phone. So, tayo po ay lumilipat na sa Church Center app. And siguro tinatanong nyo bakit meron pa tayong app? Kasi po gusto natin mapagbuti yung ating tinatawag na Church Management System, no? Sa madaling salita, gusto po natin pagbutihin yung ating ministry sa pamamagitan po ng ika nga pagkakaroon ng way para ma-manage natin yung ating gawain at mapagbuti natin ang communication and so forth. So, nakikiusap po ako sa inyo na tayo po ay magkaisa, no, sa ganitong adikain o paraan. Using technology po para sa ganun ay mas maging madali para sa atin and effective po yung ating communication sa church. Kasi napakahalaga po niyan as a church. And of course, hindi ko naman po yan pinipilit sa lahat. But I would greatly encourage po na lahat tayo ay mag-download nitong Church Center app na ito para yung ating management ng ministry ay mas lalo pa natin mapagbuti. And I'll explain to you right now kung paano natin magagamit ito. So first of all, i-download nyo po yung app sa https colon tapos double backslash app o app period rlcc.ph po. So yan, dyan natin po i-download yan. Now, na-download ko na ba yan sa phone ko? Kaya kumbaga aking ipapakita na sa inyo kung paano po ginagamit ito. So na-download ko na sa phone ko. So ang ano niya, icon niya, Church Center ang nakalagay. Pwede niyo palitan of course yung pangalan niyan sa inyong phone. But let me just open it. Pag inopen niyo po niyo yan at kayo ay ika nga nag-register o ika nga nag-log in na for this app, ito na agad yung makikita nyo, yung pinaka tinatawag na parang profile, no, page. Now, pag hindi pa kayo naka-login, ang makikita nyo po ay itong front face ng app natin. Ito po yung makikita nyo sa unahan. Hindi nyo pa po makikita yung mukha ninyo o pangalan ninyo kasi hindi pa kayo naka-login. So ang login po niya ay nandito po sa kanang bahagi, upper right hand corner. So yung sa akin nakalagay, may picture ako doon.
Kasi po naka-login na ako. Now, the way to log in po ay gumamit kayo ng inyong email na ginamit nyo nung kayo ay ika nga nag-register, at kung kayo ay nasa database na natin, padadalhan po kayo ng code, ano, 6 numbers. Papadala po yan sa email ninyo. Now, of course, kung wala po kayong pinasok na email, that means na you will have to register for the first time. Ilalagay nyo po yung pangalan nyo and email ninyo at padadalhan po kayo ng code sa inyong email para kayo ay maka-login. So anyway po, pag nag-login na kayo, as you can see doon sa aking phone, una nakalagay po, Hello Bong, no? Tapos my profile and settings. Tapos may notifications po. Ito napakahalaga niyan kasi yung notifications, ibig sabihin pag may mga mensahe po tayo, no, sa ating church. Diyan nyo po makikita yan, okay, yung mga mensahe na yan. So pag yan ay kinlik nyo, sorry po, so halimbawa, kinlik nyo yung messages po ninyo, about to reminder, no, sa notification. So meron pong ano, mga lalabas na reminder po dyan, no? O kaya kung merong mensahe ganyan, katulad ng today's Devo, yan, makikita nyo po yung mga messages na ganyan. So sa schedule din, ganun po, lalabas po yung mga schedules po kung may mga upcoming tayo na events, no? Itong activity and involvement po, unfortunately, well, hindi pa ho natin mailalagay yung mga groups natin sa ngayon dito. Pero pag kayo po ay, pag ito ay nagawa na natin later on na meron na tayong mga small groups dito, lalabas ho ito. So sa ngayon, ako pa lang po at yung mga pastoral staff ang nandito. Dahil po may bayad ho kasi yan eh, pag para mailagay natin yung mga small groups natin dyan. So anyway, doon sa churches, makikita nyo po nakalagay yung Real Life Christian Communities. Pag first time kayo nag-login, siyempre tatanungin po kung anong church ninyo. Kaya hanapin nyo po yung church natin, Real Life Christian Communities, para mapunta po kayo dito sa ating ano na to, sa site na ito. Okay? So, pag sa baba, makikita nyo sa baba po, meron pong home. So, babalik po kayo doon sa pinaka-homepage po natin, no? Meron din prayer request para kung kayo po ay merong prayer request, pwede nyo pong ano dyan, i-share sa amin kung ano man yung inyong prayer request. So, lalagay nyo lang po yung date, saka kung ano po yung prayer request ninyo. Okay? So, tapos submit nyo lang po yan. Ganun lang kasimple yan. Meron po tayong calendar of events para po sa mga upcoming na mga events po natin. So, yan, makakatulong din sa atin for coordination.
And then dito po sa directory, nandito po yung mga tao na willing mag-share ng kanilang information, no? So dito po, choice nyo naman ito. Hindi naman po natin pinipilit ito, pero we want to request po na yung inyong, at least mailagay nyo man lang yung inyong picture. So i-click ko po yung aking directory sharing. Yan lang po naman ang makikita, hindi nakalagay connect Bong. So ibig sabihin, pag pinindot ko po yan, pwede po ako magpadala ng mensahe, no? At pag pinadala ko yung mensahe na yan doon sa tao, marireceive niya yun. So wala kayong makikitang iba pang information. So the way para maano yan, ma-decide nyo kung ano klaseng information na share nyo, pakita ko nyo sa inyo yan sa profile settings. Pero makikita nyo na member ako ng Bailon Household. So yan, pag kinlik ko yung Bailon Household, may picture po yan. Tapos ayan, meron pong mga iba't ibang information. Again, nasa akin po yung decision kung ano yung isi-share ko. So if I go back doon sa ano natin, sa directory natin, pag di pa kayo nakakapag-share, pero you can view itong directory na ito. Ibig sabihin po, meron lalabas na share button sa lower right-hand corner. Pag kinlik nyo yun, so maaari na nyo mai-share ang inyong information dito sa directory. Now, just to let you know na safe naman po yan. So if I would go to my profile and settings, makikita nyo po, nandyan yung mga information ko na pwede nyo pong i-update, no? So i-update nyo po yung information nyo doon sa contact and profile information. Kayo lang naman nakakita niyan. Pero yan po ay diretso na sa ating planning center online para sa ganun eh, you know, ano natin yan, ma-update. Kasi po, ang minsan ang nangyayari po, mga either hindi na functional yung email o yung phone number, hindi na siya updated. So kayo po ang magko-control niyan. Pupunta kayo sa contact and profile information, tapos pwede nyong baguhin yung mga information na nandoon. Okay? Sa household din, ganun din po. Pero let me just go to directory profile. Doon po sa directory profile, ito po yung sinasabi ko na choice nyo kung ano ang gusto nyong mailagay, no? So first of all, yung chinek ko po yung Bong Bailon. So in-include ko po yung Bong Bailon, saka yung profile photo. Hindi ko na po sinama yung mga iba pang mga information para po doon sa directory. Now, ganun din sa household, i-decide nyo po kung ano po ang mga pwede nyong ilagay. And then of course, ilalagay ko yung contact information, nakalagay allow others to contact. So ibig sabihin, no, pwede silang kontakin katulad ng sinabi ko. Pero you don't have to put any other information kung hindi nyo naman po gusto, no? And then of course, don't forget to click update pagkatapos nyo pong mag-check, no? So i-check nyo po yung mga information na gusto nyo. At the very least po, ilagay nyo po yung name, i-check nyo po, tapos include profile photo, tapos allow others to contact me. Yun, mga suggestion ko po yun na minimum na ano. Pero pwede naman hindi nyo i-check yung allow others to contact me kung ayaw nyo pong may co-contact sa inyo doon. But at least man lang yung include profile photo siguro, and then yung allow others to contact me, yun po sanang request ko para magawa natin mabuti to. So yun po, napupunta kayo sa directory profile, no? So yung household po ninyo, siyempre depende yan sa information na binigay ninyo doon sa ano natin, pwede nyo pong i-edit yan to add people sa inyong household. Okay? Kaya meron edit po yan, pwede nyo i-edit. Now, at the same time, sabi ko nga po sa contact and profile information, kayo po ang nagde-decide kung ano po yung mga information dyan. At gusto ko po sana na updated lahat yung ating information para sa ganun po, maging useful naman po itong tool na ito para sa management po natin ang gawain natin. So once more, paalala ko lang po, no? So yan po, meron po tayong directory. And then pag kinlik nyo po yung tatlong bilog sa baba, yung 3 dots, okay? Yung more, makikita nyo may dalawa pa, which is yung appointment and staff. Now, doon sa appointment mo, pag pinindot nyo po yung appointment, pwede kayo makipag-appointment sa sino man sa ating pastoral staff. So, if you do that, then it will bring you to a page kung saan pwede kayong makipag-appointment for spiritual companionship or direction. So, yan po yung magiging ano natin, no? Parang way of contacting each other and our staff. So, yan po. Kaya I hope na ma-download nyo po itong ating Church Center app as soon as possible para mapagbuti po natin yung ating gawain. So once more, inihiling ko po na please update nyo po yung inyong profile and settings. So lalong-lalo na dun sa contact and profile information, please update nyo po yan, household, and then yung directory profile naman kung gusto nyo po ma-share ang inyong information. Again, you don't have to include yung, halimbawa, hindi nyo na kailangan isama yung inyong birthday, anniversary, o address. No? I-click nyo lang po yung profile photo, at least check nyo pala. I-check nyo yun and then allow others to contact me. Yun po, minimal, no? So, safe po yan. Walang mangyayari po sa inyo. And if somebody contacts you, pwede naman hindi kayo mag-reply. Okay? So, ganun lang po, kasimple po yan. So, nothing to worry about. This is the perfectly safe app, bagamat it's a public-facing app. Ganun pa man, walang information po na makikita ng ibang tao na hindi nyo naman gustong makita nila. But definitely, it helps our church to manage yung mga members po natin. And I hope and pray na maging way po ito para tayo po ay talagang maging mas effective and efficient sa ministry natin. So maraming salamat po. Salamat sa inyong cooperation, and I hope and pray na makita ko na po kayo dito sa directory natin as soon as possible. So God bless po.